Pucha naman. Babe, I'm sorry but I need to go.
Babe, aalis ka na agad. Nabitin mo naman ako eh. Dito ka muna. Alam mo namang walang tao dito sa boarding house namin eh.
Babe, kailangan eh. Huwag kang mag-alala, okay? Babawi ako para sa'yo. Kailangan ko lang kasi may meeting ako ngayon eh. Tumatawag na nga sila eh.
Babe, medyo matagal na tayo.
Hmm? Hmm.
Kailan mo ba ako papakilala sa parents mo?
Oo, babe. Alam mo ba, pag pumunta ka sa bahay, may sorpresa ako para sa'yo.
Talaga, babe?
Mm.
Excited na ako.
<laughs>
<laughs> I love you.
I love you too, babe. O sige, paano? Kailangan ko na talaga umalis, babe, ha?
Okay.
Tatawag na lang ako sa'yo pagkadating ko sa office.
Oh, sige. Bye-bye. Ingat ka.
Bye-bye.
Sis, may favor pala ako sa'yo. Pwede mo ba akong samahan sa bahay nila Ninyo? Balak ko kasi siyang isurprise eh.
Bakit, sis? Di ka ba makapag-antay na invite ka niya sa bahay nila? At saka, di ba may duty pa tayo mamaya? Sa bar?
Huwag na muna tayong pumasok, sis. Nararamdaman ko na kasi na magpo-propose na sa akin si Ninyo eh. Kaya, uunahan ko na siya. Para makatira rin ako sa bahay nila.
Huwag kang assuming, sis. Paano kapag nalaman ni Ninyo na sa bar ka nagtatrabaho? Matatanggap ka kaya niya?
Siyempre, hindi ko naman sasabihin sa kanya, no? Kung bakit ba kasi hindi niya ako mabuntis eh. Para wala na siyang kawala sa akin. Tapos, magiging parte na ako ng pamilya nila.
Tandaan mo, sis, kung may tamang tao talaga para sa'yo, darating din yan. Kaya antay-antay ka lang.
Hay nako sis, alam mo, yung mga bagay na ganyan, dapat minamadali. Ah, basta, hindi ako papayag na hindi mapunta sa akin yung bahay at negosyo nila.
Bakit? Ayaw mo na ba dun sa squatters? Sa lugar natin? Saka, paano na yung trabaho natin?
Nako sis, sawang-sawa na ako dun sa lugar natin. Hindi ko na kayang magtiis dun, lalo na yung mga mababaho kong customer. May pangarap din naman ako, no?
Concern lang din ako sa'yo, sis. Kasi parang kapatid na rin turing ko sa'yo. Sana lang mag-work yung plano mo.
Oo naman sis. Basta, suportahan mo na lang ako dito. Kasama ka sa pag-angat ko. Ano, tara?
Sige na nga.
Ito yung sasakyan niya. Ito na ba yun? Tama. Oo. Ito na nga yun. Tara. Diba, ang laki ng mga bahay dito. Ninyo, nandyan ka ba?
Ah, magandang hapon mga iha. Sinong hinahanap niyo?
Ah, si Ninyo, yung boyfriend ko. Asan yung amo mo? Pakitawag naman, Manang.
Nasa kwarto niya? Ako nga pala yung...
Ah, ikaw yung maid nila, right? Hi, I'm Faye. So, ngayon na magkakilala na tayo, baka pwede mo na kaming papasukin.
Sis, huwag ka nga ganyan. Hindi pa nga tayo pinapapasok eh.
Ganda talaga dito. Laki ng bahay nila. Swerte ko talaga.
Ah, pakiantay na lang si Ninyo ha. Tatawagin ko lang.
Ah, Manang, pagbalik mo, baka naman pwedeng pagtimpla mo kami ng maiinom.
Ha? Sige.
Ang laki talaga ng bahay nila Ninyo, no? Ang swerte ko talaga. Sana mapakilala niya ako sa parents niya. Balita ko, yung parents niya nasa States. Kaya kami na yung titira dito.
Huwag mo nga pangunahan, sis. Kailangan magustuhan ka pa rin ng pamilya niya.
Good afternoon, Mommy. Parang busy ka. Ang dami kang ginagawa.
Ah, anak? Andiyan yung mga kaibigan mo saka yung girlfriend mong si Faye.
Ah, talaga?
May itatanong sana ako sa'yo eh.
Ano yun, Mommy?
Sigurado ka na ba sa kanya?
Actually, Mommy, opo eh. I was actually planning to propose to her later. Kaya, sana maging masaya po kayo para sa amin, ah. Kasi sa totoo lang, Mommy, I'm happy with her.
Ganun ba, anak? Kung saan ka masaya, nandito lang ako, suportahan kita. Sana tama yung desisyon mo.
Mommy, may problema ba?
Wala to. Baka nagkakamali lang ako. Sige na, puntahan mo na sila.
Okay. Sige, Mommy. Salamat ah.
Gusto mo, dito ka na rin tumira. Basta mapasakin lang tong bahay na to.
Hi, babe.
Ay.
Hi. Buti na papunta kayo.
Oo naman, babe. Balak kasi kitang isurprise eh. Kaya nagpasama na ako dito kay Bid.
<laughs> Babe, di ba sabi ko naman sa'yo na ako yung magsusurprise para sa'yo? Pero since nandito ka na, I'll show you something na hindi mo pa nakikita sa buhay mo.
Talaga, babe? Ano yun? Excited na ako.
<laughs> Siyempre, hindi ko pa pwede sabihin sa'yo dito, babe. Pero I'll just get it, okay? Dito muna kayo ni Bid.
Sige, babe. Thank you. Excited na ako. Ano ba kasi yun?
<laughs> Just make yourselves at home, okay? Babalik ako, promise.
Okay.
Okay, love you.
Sige. Love you.
Wow, sis. Parang totoo na yan ah.
Oo, sis. Siyempre, magpo-propose na sa akin si Nino. Basta, ang goal, mapasakin lang tong bahay na to.
Pwede.
Mga iha, ito na inumin niyo. Ay!
Ay! Halika nga dito! Tatanga-tanga ka!
Kukuha ako ng pamunas, saglit lang.
Katulong na nga lang yung trabaho mo, hindi mo pa magawa ng maayos?
Sis, huwag ka naman ganyan. Tubig lang yan.
Tatanga-tanga eh!
Ano nangyayari rito? Faye!
Babe! Yung maid nyo kasi, binabastos ako eh!
Faye, hindi mo kailangan gawin yan. Hindi mo ba kilala kung sino to? Mami ko to! At siya yung may-ari ng bahay na to!
Ha? Ano? Bakit naman ngayon mo lang sa akin sinabi na mama mo siya? Akala ko maid mo siya. Tita, sorry po. Hindi ko naman alam.
Ano? Kung maid? Kung maid ako sa pamamahay na to, babastos-bastosin mo lang ako? Kanina pa ako nagtitimpi sa'yo eh. Gusto ko lang malaman yung totoong pagkatao mo eh. Hindi ka talaga nararapat sa anak ko.
Tita, sorry po. Patawarin niyo po ako. Pangako po, pag kinasal na kami ng anak niyo, magbabago na po ako.
How dare you para sabihang maid ang nanay ko? Anong kasal yung sinasabi mo? Ha? Wala nang kasal na mangyayari kasi pinakita mo na yung tunay mong kulay!
Ninyo, sorry tita. Patawarin niyo po ako.
Hindi ka nararapat sa pamamahay na to, lalo sa anak ko.
Please, tita. Bigyan niyo pa po ako ng chance.
Faye, tama na. Alam mo, alam ko yung totoo mong trabaho. Pero despite all of that, tinanggap pa rin kita. Kita mo to?
Ito yung surprise ko para sa'yo. Handa sana akong pakasalan ka. To settle down with you. Kahit ganyan ka. Pero wala. Sinayang mo lahat yun.
Ninyo, sorry. Patawarin mo ako. Tita, hindi ko po sinasadya.
Faye, umalis ka na. At tapos na tayo. Umalis ka na!
Sige po, alis na lang po kami. Pasensya na po talaga. Halika na, sis.
Pero Ninyo.
Nakakahiya naman sa amo.
Umalis ka na. Ayoko na makita yung pagmumukha mo, ah. Tapos ginawa mo sa nanay ko. Ma, okay ka lang?
Mm.
Mommy, I'm sorry.